LJ Reyes ipinagdiriwang ang unang anibersaryo ng kasal. "Best life can ever imagine." Ipinagdiwang ni LJ Reyes ang kanyang unang anibersaryo ng kasal, kasama ang kanyang non-showbiz na asawa, si Philip Evangelista, at puno ng pasasalamat ang aktres. Sa kanyang Instagram post noong Oktubre 8, ibinahagi ni LJ ang mga masasayang sandali nila ni Philip at sumulat ng open letter para sa kanya: “If the past year is the glimpse of what forever looks like with you, it will be a blast. Definitely I'm so blessed that God had it planned for you to be the one I spend the rest of my life with.” Marami ang natuwa sa kanyang post na nagbigay inspirasyon sa mga tagahanga. Nakita ng marami ang kanilang matatag na relasyon sa kabila ng mga hamon ng buhay. Ano kaya ang epekto ng mga salita ni LJ sa mga nakasubaybay sa kanilang relasyon? Sa nasabing post, pinasalamatan ni LJ si Philip dahil sa pagbibigay sa kanya ng "a best life can ever imagine." Tinawag din niya itong isang “amazing husband, father, son, and friend" at idinagdag, “We'll never get tired of celebrating our love every single day. I love you. Happy anniversary!” Maraming netizens ang nagpadala ng pagbati at suporta sa kanilang masayang pagsasama. Ang kanilang pagmamahalan ay tunay na nagbigay inspirasyon sa marami, lalo na sa kanilang mga tagahanga sa social media. Paano kaya ipinagdiriwang nina LJ at Philip ang kanilang pagmamahalan araw-araw? Ibinahagi ni LJ noong Abril 2023 ang kanilang relasyon nang ianunsyo rin niya ang kanilang engagement. Noong Oktubre ng parehong taon, naganap ang kanilang intimate wedding ceremony sa New York. Simula noon, ipinakita ng mag-asawa ang kanilang masayang pagsasama sa social media. Marami ang natuwa sa kanilang simpleng kasal na naging simbolo ng tunay na pagmamahal at pagkakaunawaan. Paano kaya binago ng kasal nila ang kanilang mga buhay? Bago ang kasal, lumipad si LJ patungong Amerika kasama ang kanyang mga anak na sina Aki at Summer matapos ang kanyang hiwalayan kay Paolo Contis noong 2021. Sa kabila ng mga pagbabago sa kanyang personal na buhay, patuloy siyang nagbahagi ng mga masayang update tungkol sa kanilang pamilya. Tila natagpuan ni LJ ang tunay na kaligayahan sa piling ng kanyang asawa at mga anak. Ano kaya ang plano nina LJ at Philip sa hinaharap?